Palaisipan pa rin sa mga pulis ang na nangyaring insidente sa Edsa Ortigas Avenue nitong lunes na nakuna ng litrato. Isang sasakyan ang tinutukan ng baril ng limang lalaki. Ang problema, ayaw magsalita ng mga saksi at hindi rin nakuna ng CCTV ang insidente. Balita hatid ni Claire Delphine. Naging viral sa social media ang litratong ito. Makikita ang apat na sasakyan na nakahinto sa gitna ng EDSA. Sinubukan naming makapanayam sa harap ng kamera ang nagpost ng litrato ngunit tumanggi siya. Pero sa pakikipag-usap ng GMA News sa kanya, nakita raw niya ang insidente alas 2:45 ng hapon habang dumadaan siya sa EDSA Ortigas. May hawak daw na baril ang limang lalaki sa litrato. Wala naman daw lumabas sa sakyang tinutukan at hindi raw siya sigurado kung pulis sila. Kaya naman bumuo ng Special Investigation Task Group Wakwak -wak, ang Eastern Police District para matukoy ang katotohanan sa likod ng litrato. Pinuntaan ng GMA News ang sinasaring pinangyarihan ng insidente. Kin Maruman ng ilan sa mga nagtatrabaho malapit dito na nangyari nga ang insidente pero wala sa kanila ang gustong magsalita. May CCTV ang MMDA malapit sa pinangyarihan ng insidente pero hindi nakuna ng kamera ang pangyayari kundi ang traffic build-up lang na idinulot nito. May rumes raw ng mga MMDA traffic enforcer pero hindi na naabutan ang pangyayari. Wala raw nakitang naiwang baka sa insidente kaya wala pa raw lead ang pulisya. We cannot make any conclusive statement as of now. We will verify muna yung sasakyan, yung mga sasakyan that uh ano, that can provide the uh, lead to this incident. Partikular na titingnan kung ito by crime in action, legitimate law enforcement operation o shooting sa pelikula o telebisyon. Claire Delphine, GMA News.